I'm Ray Lloyd P. Peñas po, 11, grade 11, 16 years old.
And I am Honey J. Ansuyo naman po, grade 11 din, 16 years old.
Masaya naman po kasi may mga bagong natutunan. Mas naliwanagan po ako na kung ano po yung dapat kong gawin sa mga bagay-bagay, kung paano po ako magdesisyon para sa sarili ko sa usapin ganito po, lalo na po sa sex education.
Compared po noon, hindi pa po ako masyadong open-minded. Kaysa ngayon po na mas marami na po akong alam. Kumbaga mas naiintindihan ko po ngayon yung mga ganong bagay.
Yung feeling po na parang, ay ganun pala yun. Dati parang hindi ko pa alam. Ako rin po kasi sa sarili ko, yung mga strict parent po. Eh, ngayon po, mas nalaman ko na kung bakit sila ganun sa akin, kung bakit nila pinapalagan yung pag-aalaga sa akin, kung bakit nila ako pinagbabawalan sa mga ganung bagay.
Usually po kapag may mga ganong topic, na-awkwardan po ako. Pero kanina po, hindi po talaga. Hindi po ako na-awkwardan. Parang normal na lang po sa akin. Hindi po way yung withdrawal para hindi mabuntis yung babae. Kasi noon po talaga, akala ko po talaga, kapag yun na nga po, kapag hindi po pinutok sa loob, ay hindi naman po mabubuntis. Pero yun na nga po, meron po palang PCAM. So, possible po na mabuntis yung babae.
Dati po kasi yung parang may mga theory po na pag makukuha mo po yung HIV pag nakipagtalik ka po, kunyari po, lalaki sa lalaki. Na ngayon po nalaman ko po na ano, na hindi po pala ganun. May mga ano po, misinformation na kumakalat sa internet, hindi po pala totoo yung mga ganun. Na kailangan po ng pag-aaral talaga. Malalaman po nila yung mga family planning, kung kailan po sila yung tamang edad at tamang tao na nabibigyan nila ng buong pagmamahal. Yung mga pag-aaral po na ito is kailangan po ng mundo para mabawasan po yung poverty, yung kahirapan, yung teenage pregnancy.
Mababawasan po yung teenage pregnancy kasi tinuro po yung tamang panahon para magawin yung mga bagay na gano'n. Mahalaga po para maiwasan yung pagkalat ng HIV.
Makaka-apekto po yung mga ganitong session lalo na sa paaralan. Sa paaralan po kasi is, sabi nga po kanina, maraming nagda-drop out dahil sa mga ganitong bagay, sa teenage pregnancy. Yung mentality natin, kailangan, ay ito muna, kailangan yung sarili ko muna yung atupagin ko, kailangan yung future ko muna yung hahawakan ko ng todo.